Kuya, kuya, ollie naman.
Oh, ollie ba ka mo? Five years na ako nag-ollie.
<laughs> Titricks pa. Ang galing. Ah.
Oh, di ba? Yung ollie, ano na lang yan, basic na lang yan sa akin.
Basic na lang.
Oh, di ba?
Oh, di ba? Ang galing nga.
Ang galing! Ang galing!
Ang galing.
Umangat, di ba? Oh.
<laughs> Isa pa daw?
Oh.
Oh.
Kaso di ako nakapak.
Hindi na apak eh.
Nakalimutan ko na ito eh.
Ah, nakalimutan.
Uh, sa Taiwan, ginagawa ko ito eh.
Ang tagal kasi, five years kasi.
Five years. Ayan, butas na.
Butas na. <laughs>
<laughs> Wisit.
Butas.
Hindi pa nga ako pinapanganak. Ollie na yan eh.
Ah, huli na agad.
Oo. Ano mga pinagagawa natin? Pagka ganyan, pagka ganun.
Mm.
Ano ko yan eh. Nasa ano ko na yan eh. Memory ko yan eh.
Ay, so,
Isa pa.
yun.
Yun, ayos na. Umangat yung likod ha.
Ah.
Oh, ollie na yun mga kuya. Oh. Eh, tinawag ni Foreman eh. So yun po na, welcome back mga tito tita, another day of skateboarding, no? Medyo napakaganda ng panahon ngayong araw na to, no? And uh, lumapag na po ang ating bagyong si Kristine. Yes, sa Cavite walang pasok, so hindi tayo lalayo, no? Dito lang tayo sa tapat ng bahay. And tetestingin natin tong bagong gawang kalsada dito sa may kanto namin. Yung, and then ulit-ulit lang tayo yung mga tricks natin, rolling, pushing, kick turns, and then yung mga basic na natutunan natin, gagaya ng popcorn, crab walk, tick-tock, and then yung caveman, no? Ayan, gagawin natin lahat yun, plus yung shove it na nagiging ano na, no, regular trick ko na. Yan, kaya na-enjoy ko na siya. Ang saya. So, ang hindi ko lang gusto sa kalsada is yung pag-roll natin dito, no? Dahil medyo bako-bako siya and then maraming ano, puddle. May mga puddle ng mga naipon na tubig sa daan. So, dito lang ako sa ano na to, no, sa area na to, magpabalik-balik lang ako and doing the same old tricks na maging ano ko na siya, no, makabisado natin and magawa na ng malinis. So, ayan, sila kuya, yung mga nagko-construct, ayan, good job, no, at natapos nila kahit bumabagyo. Napakagaling.
Sige na.
Good ka rin, eh, no? Practice, no? Hindi na maganda. Waki yan, kuya, waki. Bakit? Ayan, hindi mo. Waki yan, oh, biglang buo siya.
So right now, ayan, paulit-ulit lang tayo. And then gusto ko rin matutunan yung ano, ollie. Uh, may problema kasi ako kasi yung shoes na gamit ko is pang ano ko to, no? Pang report ko sa office. So ngayon nabutas ko na siya. <laughs> Napilitan tayo mag-ollie gawa ng ating pamangkin. Yes, pakitang gilas si kuya eh. Kaya yun, nag-try tayo mag-ollie at nadali nga. Na-grip tape tayo, pudpod, butas ang ating sapatos. And sa mga susunod na videos, no, siguro uh, mag-add tayo ng another trick, no, magwa one up ulit tayo.
Yun.
O yun, ayos na mga likod ha.
Ah.
O, ollie na yun mga kuya. O. At uh, mamaster rin naman natin ang ollie, no. So yun po, no, and that's it for today. At uh, bubuhusan na naman ng ulan kasi may bagyo. At uh, hanggang dito na lang ulit. At uh, maraming salamat sa panonood. And uh, we'll see you in the next one. This is Watu the Third. And please like, share, and subscribe. Kung ngayon lang kayo nag-aaral mag-skateboard, samahan nyo ako, no? And board pa rin ang tito nyo. See you in the next one. Peace out. Talas ng ano yun, no? Talas to, ano? Grip tape.